Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Marilao. Ayan po, ayan po, ayan po. Ang inyong pong nanay ay magtitinda po dito habang pupunta po sa ating pupuntahan. Mga nanay, ito po sa bayan ng Marilao. Hi, sir, magandang hapon. Magandang, magandang hapon po. Why? Thank you. Magandang hapon, sir. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon din. Yung CR natin, kaliwa.
Yan po, sir. Thank you, thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you po. And welcome po. Ay, mga nanay, dito po ako sa munisipyo. Ako po ay kukuha ng birth certificate. Ay. Hello po, mga nanay. Hello po. May pupuntahan, may dadalhan. Po, mga nanay, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Marilao. Ako po ay kukuha ng civil register. Civil register, mga nanay. Dito po ako, mga nanay. Tara, pasok po tayo. Kuha po ako ng requirements ng birth certificate, mga nanay.